Ayun, nangingibabaw yung ano, tubig, walang, oh. Guys, pawis na pawis na ako. Puro tubig yung ano, puro tubig yung gas ko. Yan, dito kami sa Calamba, natirikan kami. Sobra, ang daming tubig. I-drain ko na lang to. Yan, lapit mo sa akin. Yan guys, huwag na kayo maggagas sa Uno. Huwag na kayo maggagas sa Uno, tamo. Nangyari sa tubig, sa ano ko. Nangingibabaw yung ano, ang daming tubig. Yan guys, nandito kami sa Calamba. Puro tubig. Kaya guys, kung gaano karami yung tubig, oh. Yan guys. 200 pa naman yung ginas ko.
Saan ang gasolina dito? Saan ka magagas?
Hindi ko alam kung saan ako magagas. Ang dami na ito, hindi ko alam kung paano. Kailangan ito ubusin. Ayun, nangingibabaw yung ano, tubig, walang, oh. Guys, puro tubig, oh. Kulay puti pa rin.
1 hour later.
Yun guys, kakauwi lang namin. Yun lang guys, talagang natubigan yung ano natin siguro ano. Yun, hindi ko naman sa inaano yung Uno kasi matagal na rin talaga ako naggagas sa Uno. Pero ano, naggas ako nung kagabi, naggas ako kagabi. Yun. Hindi ko naman alam na, syempre nakailang araw na rin lumipas ang bagyo. Tsaka bago ako naggas, kaya hindi ko rin na iniisip ng, pero dapat ganun. San Roque. Yun, San Roque. Yan, shoutout sa Uno ng San Roque.
Yan, dapat ano, syempre pag ganyan, dapat huwag nyo na ikarga, kawawa ang motor. Lalo na yung malalayo ang biyahe. Katulad namin, bumiyahe kami ng Calamba. Tapos nagulat ako, pagtigil ng ano, pag-andar ko ng motor, yun, ayaw na. Hindi siya makano, hindi ko alam kung ano sira, may battery, chinek ko lahat. Pero yun, may nagsabi nga sa akin, may tubig daw yung gasolina ko. Pinaihi ko yun, pagpaihi ko yun. Yun, nakita nyo guys, yan. Ganyan ang nangyari. Kitang-kita yung tubig. Umano, mga kalahating, kung tutusin lahat. Kaya isang galon na kasi lahat ng gas ko. Nagtira lang ako ng konti bago ko napatakbo. Hindi ko na inubos para makabalik agad kami sa malapit na gasolinahan. Ayun. Pero isang galon, halos isang galon yung nakuha ko dun. Kasi ang dami kong gas eh. Nag, ano talaga ako, nag semi full tank ako nung kagabi. Yun lang guys. Para sa ano. Kayo, pwede pa rin naman maggas sa Uno. Sadyang, ewan, depende siguro sa location. Pero madadala na tayo, hindi na ako magagas sa Uno. Sa Petron na lang, Petron. Sa Petron na lang tayo kahit mahal. Quality naman. Yun lang.